Hello guys! Ito ang inyong lola nagluto ng dinengding. Dinengding na walang yung bagoong isda. Ito ang aking version. <laughs> Or laswa. <laughs> Ayan guys, halong-halong gulay. Meron siyang kalabasa, sitaw, ampalaya, malunggay, talbos ng kamote. Tapos nilagyan ko siya ng isang sili lang, yung pansigang. Ayan. And then, nilagyan ko siya ng pritong galunggong. Ayan. May pritong galunggong. Namiss ko kasi ang gulay, kaya nagluto ako. So, ito ang ulam namin ni Ate Jonah. Ayan, may okra. Ayan, sarap-sarap nito. Wala kasi akong bagoong isda. Kaya ito na lang ang nilagay ko guys. Ayan. Ito, may sili. Ayan. Nilagyan ko siya ng beef cubes, tsaka ng Magic Sarap, at tsaka ng oyster sauce. Ayan, para magkalasa siya ng konti. Ayan. Gusto kasi ni ate may sabaw. Ako gusto ko yung gulay. Ayan, simpleng luto lang. Tara, kain tayo. Lunch na namin ito at saka hapunan. Ayan, kakainin ko lang yung gulay, hindi na ako magkakanin. Ayan guys, yummy yummy. Let's eat. Ang aking version ng dinengding or laswa. <laughs> Let's eat guys.